Ano ba do? Iman tungo. Ang um, um. ako nito ba? Iman. Iman nga la. Iman. Iman. Buhi mo short. Oh, kita po tutoy. Timon! Ah. Ha? Huh? Timon. Bu. Oh, kita ada. Oh, oh, oh. Kita a. Ah, oh. Ha? Mm. Diri, og gintahin na ni mama. Ano mm. mo nagtahi? Ikaw. O ako? Apo. Kani man to short? Kuya. Kung kuya? Apo. Kano sulot mo? Sulot ko. Kano sulot mo? Ima, ima, ima di? Ima di? Ima di? Ima di? Ako. Ako na. Ima na. na la? Apo. Give ni kuya imo? Sino you know, mo naglinis imo? At, Ate. Ate naglinis imo? Ano kita lingkod lang? Hindi Ano? Lingkod lang. Hindi mo kamot. Hindi mo Hindi mo kamot. Hindi mo Hindi mo Hindi mo Aku <laughs> pilih <tule>, Kari berumur Kedih di sini <laughs> Hai hey, nama no ni mu miming <coughs> Superman Aduh Awas Intip uh, Intip uh, Si buji Buji kita buji Intip mah Mimiku Kita awas <coughs> Hmm Hmm <that's> uh, <that's> <series> <laughs> <should have> <punished> up okay